Manila, nandito na kami sa General Santos Airport. Ito yung mga kaganapan ngayon. Sobrang sepangs. Malilimutan. Nasesepangs na kami lahat. Madam, thank you so much. Maraming salamat. Thank you po. Thank you. Hanggang sa muli. Nasesepangs na sila. Maraming maraming salamat po.
Thank you very much. Hello.
Thank you po. Nasesepangs na ang Evo All-Star. Dahil isa-isa na kaming maghihiwalay. Pagdating ng Manila, syempre kanya-kanyang bahay. Jay, thank you so much.
Bye. Ingat, ingat. Safe flight, safe flight.
Bye-bye. So dahil naikot namin ang ilang cities dito sa Mindanao, tatanungin natin ang All-Star kung ano ang pinaka-memorable sa kanilang lugar na pwede nilang ma-share sa mga tao, lalong-lalo na sa mga viewers nila. Tara. Eto si Toyo. Tatanong muna natin si Toyo. Toyo! Oh! Naikot mo ang ilang lugar dito sa Mindanao. Ano ang pinaka-memorable place na napuntahan mo? Na Enchanted River. Bakit? Napakaganda. Napaka-enchanted. Napaka, ano talaga, solemn place. Sobrang ganda. So, Enchanted River kay Toyo. Jawo?
Bye! Ingat kayo ha. Ano ko ha, susulat naman ako. Ha?
<laughs>
Mag-iingat kayo. Susulat ako pag ano kailangan.
Jawo, may tanong ako.
Ano yung tanong mo?
Naikot natin ang iilang lugar sa Mindanao.
Mindanao. Oh.
Yes. Para sa'yo, ano ang pinaka-memorable na lugar na napuntahan mo?
Seven Falls.
Bakit?
Nandun yung isa sa pinakanakatakutan ko yung zipline. Pero nakuha natin, nakayanan natin, nag-enjoy pa tayo.
Yes! So yun.
One of the top zipline in Southeast Asia.
Zipline. Pakboi, dahil naikot natin ang iilang lugar sa Mindanao, ano ang gusto mong i-share na very memorable sa mga nanonood sa'yo?
Mm. Oh, siyempre. Very memorable yung Bislig and then yung Padabaw na tayo nun eh.
Anong lugar?
Ano bang tawag niyo doon? Basta yung hinarangan nila yung daanan para lang makita tayo.
Yun yung pinaka-memorable sa'yo.
Oo, yun yung pinaka-solid na ano, na experience ko. Pero yung mo, four lanes, hinarangan nila, maharang lang tayo at makita. Ganon sila kasolid.
So maraming maraming salamat!
Maraming maraming salamat, Mindanao, at babalik at babalik ang team Evo All Stars dito.
Let's go! Boss, dahil naikot natin ang iilang lugar sa Mindanao, anong lugar ang pinaka-memorable sa'yo na gusto mong i-share sa mga nanonood sa'yo?
Hmm. <clears throat>
Gusto mo rin na mapuntahan nila?
Actually, lahat maganda eh. Maganda sa Enchanted River, sa Tinuy-an Falls, sa Seven Falls, sa lalong-lalo na yung mga taong nasa arko na naghihintay sa atin. Ang pinaka hindi ko makakalimutan, yung 9 na araw na kasama ko kayong lahat.
Yes!
Di ba? Memories yun. Kasama sa libro ni Hammerman yun. 9 days tayo.